Matured na to. No, so no, sa mga naghahanap dyan, nagtatanong, itong ganda sobra, no?
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
Subscribe yun, oh! Welcome back ulit sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya, and of course, isubscribe nyo na yan. So, nagbabalik tayo dito sa ating aviary, no? At ayun, medyo naging busy nga tayo. May pinagkakabalang iba mga paps. Pero ngayon, dahil na-miss ko kayo, eh magbibigay tayo ng update kung ano nga ba yung mga ibon, no, pinagagawa natin dito sa ating aviary mga paps, no? So, kung bago pa lang dito ha, wag mo kalimutan na i-click mo yung subscribe, and yung nasa baba na subscribe, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga i-upload natin bagong videos. Alright, no? So, sa mga bago pa lang dito, hindi alam kung ano yung mechanics, no? Pag nagustuhan nyo, i-screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or better na i-text o mas tawagan nyo ako sa 0953-1364462 mga paps, no, para mas mabilis. Kung wala kayong pantawag, message nyo ako, ako na yung tatawag para sa inyo mga paps, no. Alam ko excited ka na, excited na rin ako para magbigay ng update kung anong meron tayo na i-out na murang-mura only for yan. So yala, let's go! Naghahanap ng Project Red Factor, meron tayo dito mga paps, no. So eto, meron tayong yung dilaw na pastel, no? So meron tayong green, meron din tayong blue Ewing, no? So eto mga paps, naka-ungender to, it means wala pa silang DNA, no? So halo-halo na yan. Meron din tayong aqua dito na medyo bata pa, no? So hinalo natin, no? Alright, so ito kung gusto nyo, pwede nyo kunin, i-screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, no? Ungender, so mas mura to. Kung gusto niyo naman ng with ano na mga paps, DNA, ito meron tayo dito. Mga matured na to, no? So meron tayong perso, meron tayong mauve, meron tayong blue. Ayan, kung bakit perso, dahil yan ang gusto ko. Project Perso Red Factor, no? So, nagtataka kayo yung wala na rin yung RF, nakuha na ni Sir Jazz. Alright, no? So, yon, meron tayong mga Project Red Factor. Actually, Lutino, no? So, Lutino RF. No, meron tayo ditong Lutino RF. Dito yata, ito, dito yon. No, so dito sila. Lutino RF, tapos sa Fusion.
Ayun o, yung sa fusion. Lalaki yan. Tapos itong Lutino, ito yung babae. Yan o. Ganda, no? Naglalagablab, no? Pina-DNA ko to. So, DNA cock, yung nasa kaliwa, yung pulang-pula na yan. Tapos yung dilaw, Lutino, yan ay hen. Parehas, may dugong RF, tapos Lutino, no? Itong dalawang to. Alright, no? So kung gusto nyo to, maganda to, matured na. No? All you have to do is to text or call me 0953136446 mga paps. Or message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? Tapos, Opa Split Dun Fallow, hindi ko to i-out kasi isa to sa mga tinitreasure ko muna ngayon. And ito, mga half-sider or multicolor mga paps, yung watawat ng Pilipinas. Sa mga nagtahanap dyan, nagtatanong, itong ganda sobra, no? Ito masarap sa mata ngayon 2024. Mga collectible items yan. Ayun mga paps, oh. Kapi-kapi kayo habang nakatingin sa mga ibon na natin. Na ganyang kagaganda mga paps. Ito may multicolor. May perso pa nga dito na zebra yung ulo. Ayun oh. Batik-batik oh, zebra. Tingnan nyo, ayun oh. Kalahating katawan niya, mauve, kalahati green. No, ganda. Tapos yung asul na yan, oh, parang nabahira ng ketchup. Ang ganda, oh, tingnan nyo. Ah. Nandito kasi medyo, ano, yan, oh. Ang ganda rin ito, oh, parang abstract, oh. Yan, abstract. Tapos, meron dito, motel din yung itsura, itong mauve na batik-batik. Tapos, itong Ewing. Ito, ang gaganda, no? Sobrang gaganda niyan mga paps. Mga quality yan na mga half-sider kung tawagin. Pero ito ay hindi lang basta half kasi pag sinabing half, kalahati lang yung may kulay or isa. Ito multicolor. Especially itong Pilipinas. Ay, bandera ng Pilipinas. Tsaka madiin ha. Mga opa-opa yan. Mga opaline yan mga paps. No? So ayan oh. Mga quality. Kung nagugustuhan niyo yung mga ganito, masarap sa mata, pwede tayo mag-usap kung maganda yung deal natin. Huwag niyo lang baratin. Kasi kahit babaratin niyo ako mga paps, hindi ko sa inyo ito ibibigay. <laughs> No? Iaalagaan ko na lang to. No? So kung gusto niyo, you can text or call me 0953-136-4462 mga paps ha. Or message sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ang ganda na no, yung parang gold dyan. Yung Pilipinas mga paps. Tsaka ito, tinan niyo ang perso na to. O, di ba? Ayun o. Kalahati yung green tapos kalahati mauve.
Olive, no? Ang ganda, no? Oh, ayan, oh, tinan nyo, parang zebra yung ulo. Parang zebra. Ayun, oh, di ba? Ayun, oh, parang pusa. <laughs> Ayun, oh. Tinan nyo, ang ganda ng katawan, oh. Kalahati-kalahati yung kulay. Ito parang natapunan ng ketchup, eh. Yung asul. Ayun, oh, may bahid ng pula, oh. Ah, di ba? Ano magandang alagaan mga paps ngayon 2024, mga kakaibang ibon. Siyempre para may bago sa mata natin, hindi mga typical na mutation lang na meron tayo. Dapat meron din tayong kakaiba para pag pumunta tayo sa aviary or kanyari nasa labas tayo ng bahay, no, na-excite tayo umuwi. Na-excite tayo kung ano yung iaanak, kung ano yung ilalabas. Ayun yung thrilling doon mga paps. No? So, yun lang. And ito, meron din tayo dito. Back to back is split dan. Yan. Naka-DNA na to, cage number 6, Par Blue Mauve tsaka Blue Ewing. Yan. Yung Par Blue Mauve ay cock C, tapos Blue Ewing hen. No, so it means ito, Par Blue na to ay lalaki. Tapos yung Blue Ewing, itong pumatong sa perch, ayan ay babae. No, so cage number 6, ito malapit na ito mga itlog, baka may itlog na nga eh. No, so wag natin bulabugin, sayang. Ito yung ay ayaw, pero ito, ba, ano to? Perso, pero hindi ko to i-out kasi bihira lang to mga paps. Ayun, oh, naghahakot no. No? So ito, perso to. Back to back na perso split dan. Ang ganda ng presyo nito mga paps. No? So ito, papakita ko lang sa inyo kung ano yung tsura nila. Ah, baka mabulabog, no? So tama na yan. <laughs> Par blue tsaka blue. No? So wag muna. Next time na yan. Dito na lang, pwede nyo pa ito kunin. Ito naman na cage number 4. Baka may itlog na rin to. Wala naman so far, wala. Ayan, par blue cock and blue hen. No, so ito par blue. Yan, dilim. Pero matingkad to mga paps, tsaka blue hen. No, dahil gabi na mga paps. Aligaga na, baka mangitlog na rin to. Ayan, no. Oh. Par blue cock, blue hen. Alright. Cage number 4. Sa mga naghanap ng par blue cock, eto kunin nyo na to. So, eto, meron tayo dito na post bronze, bagong baba. Possible split, galing sa back-to-back split bronze fallow. Ito mga collection ko, mga perso na split, saka possible split na bronze fallow. No, so ayan, mga collection natin, mga ano yan, super quality, mga Belgium line, no? Tapos, ito, meron tayong Alps 1 dito. Hindi ko na i-out to. Ito. Mga pang-abang ko kasi yan sa pamoster, mga pamoster natin yan. Alright, ito, back to back bronze fallow, split. Yan, meron pang inakay doon, no? Kulit yung inakay na yun eh. Ay. <laughs> Ah, may itlog pa oh. Kung nagustuhan mo yung vlog natin ngayon mga paps, yung mga ibon na ipinakita ko sa inyo, huwag kayo mahiya magtanong, no? Alam ko nakakahiya. <laughs> Kasi ako nagtatanong din naman ako sa ibang breeder kung magkano, kung tagasan sila. Huwag kayo mahiya kasi normal lang naman yun. Pero huwag naman masyadong buraot mga paps, no? Kasi quality naman yung mga ibon natin, hindi naman yung mga typical na dugo lang eh. Matataas yung bloodline yan. Malaki din naman yung nilalabas ko, no? Pero handa akong ibigay ng bagsak presyo only for yan. Huwag lang magburaot. No? So, I hope you understand <laughs> mga paps. No, kung nagustuhan mo yung vlog natin, yung video, yung mga ibon, at tawagan mo kaagad ako sa 09531364462 or message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Kung wala pang tawag, message mo ako. No, ako tatawag sa'yo. Mas maganda tawagan para mas madali tayo magkaintindihan. Siguraduhin ko sa'yo, wala pang isang minuto, nagkakaintindihan na tayo. No, so ilang, maraming maraming salamat muli sa lahat. Happy New Year! Stay safe and God bless you.